Labing pitong mga halamang gamot, lunas, herbal at home remedies sa rayuma. Ang rayuma ay nakakapagdulot ng matinding sakit at pangangawit sa mga kasukasuan ng katawan. Maaring mangyari ito sa kahit sinong edad at maaring makaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng isang tao. Pero may mga paraan para maibsan ang sakit na dulot ng rayuma. At ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng mga halamang gamot o lunas mula sa kalikasan. Tatalakayin natin ang mga iba't ibang halamang gamot at home remedies na maaaring maibsan ang sakit para sa mga taong may rayuma. Ibabahagi namin ang mga kilalang halamang gamot at ating ibabahagi kung paano ito makakatulong sa pag-alis ng sakit na dulot ng rayuma. Una, saging. Ang saging ay mayaman sa potassium na maaaring makatulong sa balanse ng electrolyte sa katawan. Ang potassium ay makakatulong sa pagkontrol ng pamamaga sa kasukasuan. Ito ay maaari ring isama sa inyong araw-araw na pagkain para sa maayos na kalusugan. Ito ay may ilang mga benepisyo sa kalusugan dahil ito ay mayaman sa mga bitamina at mineral. Ang saging ay maaaring isama sa isang masustansyang dieta, ngunit hindi ito ang pangunahing lunas para sa rayuma. Kailangan pa rin magkaroon ng maayos na pangangalaga ng kalusugan at sumunod sa mga rekomendasyon ng doktor upang mas mapabuti ang kalagayan ng mga may rayuma. Pangalawa, kalamansi. Ang kalamansi ay mayaman sa vitamin C na maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga. Maaari itong gawing juice o ihalo sa iba't ibang pagkain. Ang vitamin C ay isang antioxidant na maaaring makatulong sa pananakit ng kasukasuan. Ito ay karaniwang kinakain o iniinom bilang bahagi ng isang masustansyang dieta at hindi ito itinuturing na pangunahing gamot para sa rayuma. Pangatlo, balat ng saging. Ang balat ng saging ay mayroong natural na mga kemikal na maaaring magbigay relief mula sa sakit ng rayuma. Ito ay maaaring ihanda sa pamamagitan ng pagkulo sa balat ng saging at paggamit nito bilang pampahid sa apektadong bahagi ng katawan.
Pang-apat, luyang dilaw. Ang luyang dilaw o ginger tea ay mayroong natural na sangkap na pwede gamitin bilang anti-inflammatory. Magluto ng ginger tea sa pamamagitan ng paghiwa ng luya at pagkulo nito sa tubig. Ang regular na pag-inom nito ay maaaring makatulong sa pagbawas sa sakit ng rayuma. Panglima, katas ng papaya. Ang katas ng papaya ay mayaman sa enzymes na papain na maaaring magbigay ng relief sa rayuma. Maaari itong inumin bilang juice. Ang papain ay tumutulong sa pagbawas ng pamamaga sa kasukasuan at paglunas ng rayuma. Pang-anim, lagundi. Ang lagundi ay isang indigenous na halamang gamot sa Pilipinas. Ito ay mayroong mga kemikal na makakatulong mabawasan ang nerbiyos at pampalakas ng immune system. Dahil dito, ang lagundi ay hindi lamang nagpapagaan ng sakit ng rayuma, kundi nagbibigay din ng magandang epekto sa kalusugan. Maaari itong inumin bilang tsaa o gamitin bilang pampahid sa mga apektadong bahagi ng katawan. Pangpito, turmeric. Ang luyang dilaw ay isa sa mga kilalang halamang gamot na naglalaman ng anti-inflammatory properties dahil sa curcumin content nito. Ang curcumin ay tumutulong sa pag-regulate ng mga kemikal sa katawan na nagpapalala ng pamamaga. Para mas ma-active ang curcumin, maaari itong haluin sa itlog o isama sa iba't ibang lutuin. Ang regular na pagkain ng luyang dilaw ay makakatulong sa pagkontrol ng rayuma. Pangwalo, ginger. Ang luya ay mayroong anti-inflammatory compounds, lalo na ang gingerol. Ito ay kilala sa magandang epekto nito sa prostaglandins, ang mga kemikal na nagpapalala ng pamamaga. Maaari itong inumin bilang tsaa, ilagay sa mga lutuin, o gawing pampahid sa apektadong bahagi ng katawan. Ang pamamasahe gamit ang ginger oil ay maaaring makatulong sa pag-alis ng pamamaga at sakit. Pangsyam, sampalok. Ang asim ng sampalok ay mayroong natural na sangkap na tumutulong magpabawas ng pamamaga. Maaari itong inumin bilang tsaa o gamitin bilang pampahid. Ang sampalok ay mayaman sa bitamina C na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system, pagsasaayos ng balat, at pagsasaayos ng mga nasirang selula sa katawan. Ito rin ay isang antioxidant na nag-aalis ng mga free radicals sa katawan.
Pangsampu, kamote. Ang kamote ay isang karaniwang gulay na mayaman sa bitamina A, C at E, pati na rin sa bitamina B six. Ito ay naglalaman ng anti-inflammatory properties. Maaari itong isama sa mga pagkain bilang gulay. Ang pagkain ng kamote ay makakatulong sa pagpapalakas ng mga kasukasuan at pagkontrol ng sakit ng rayuma. Panglabing isa, bayabas. Ang bayabas ay hindi lamang masarap, kundi mayroon ding bitamina C na makakatulong sa pagpapalakas ng immune system. Ang mas malakas na immune system ay nakakatulong sa mas mabilis na paggaling mula sa mga atake ng rayuma. Maaari itong kainin ng fresh o gawing juice para mas mabilis na maabsorb ng katawan. Panglabing dalawa, malunggay. Ang malunggay ay kilala bilang isang superfood dahil ito ay mayaman sa bitamina at mineral. Mayroon itong iron, vitamin E at vitamin K na maaaring makatulong sa iyong kasukasuan. Maaari itong inumin bilang tsaa o isama sa mga pagkain bilang halamang gulay. Panglabing tatlo, siling labuyo. Ang siling labuyo ay mayroong capsaicin, isang kemikal na tumutulong mabawasan ng sakit. Ito ay ginagamit sa paggawa ng mga topical na lunas na pwede gamitin na pamahid sa apektadong bahagi ng katawan. Ang init mula sa siling labuyo ay maaaring magbigay ng agad na ginhawa sa mga masasakit na kasukasuan. Panglabing apat, ampalaya. Ang ampalaya ay mayroong mga kemikal na mga anti-inflammatory at analgesic effects. Maaari itong ihanda bilang gulay o gawing juice. Ang regular na pagkain nito ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng mga sintomas ng rayuma, pati na rin sa pagkontrol ng blood sugar levels. Panglabing lima, kinsay. Ang kinsay ay mayroong natural na mga kemikal na tinatawag na phthalides na nagpapalakas ng mga kasukasuan. Maaari itong inumin bilang juice o isama sa mga lutuing may kinsay. Ang regular na pagkain nito ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at sakit ng rayuma. Panglabing anim, bawang. Ang bawang ay kilala sa kanyang anti-inflammatory at antioxidant properties. Maaaring gamitin ang bawang sa mga lutuin pang-araw-araw. Ang kanyang mga aktibong kemikal ay makakatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at pagpapalakas ng immune system.
Panglabing pito, sambong. Ang sambong ay isang halamang gamot na may malalim na history sa tradisyonal na gamot panlaban sa rayuma. Ito ay mayroong anti-inflammatory at diuretic properties. Ang pagluluto ng tsaa mula sa sambong leaves at pag-inom nito ay maaaring makatulong sa pag-alis ng sobrang uric acid sa katawan na maaaring magdulot ng pamamaga at sakit sa kasukasuan. Maaari din itong gamitin bilang kompresyon sa mga apektadong bahagi ng katawan. Sa lahat ng mga ito, mahalaga pa rin ang mag-consult sa inyong doktor o espesyalista bago simulan ang anumang home remedies regimen. Ang rayuma ay maaaring iba't ibang klase sa bawat tao, at ang mga kalusugang problemang kaakibat nito ay hindi dapat baliwalain. Gayun din, ang tamang nutrisyon at regular na ehersisyo ay dapat ding isama sa lifestyle upang mapanatili ang kalusugan ng inyong kasukasuan. Huwag kalimutan na ang mga halamang gamot at home remedies ay maaaring magdulot ng magandang epekto sa mga tao may rayuma. Ngunit iba't iba ang katawan ng bawat isa at maaaring magkaroon ng iba't ibang reaksyon sa mga naturang pamamaraan.